Kamusta ang araw ko? Araw-araw na lang, ganito ang itsura ko. Hindi naman ako inaway sa school. Hindi rin ako napagalitan ni madam. Tanong nga nila, ba't ka matamlay? Ewan ko. Basta. Ano po?
Oy, anak! Kumusta? Kumain ka na?
Wala akong gana.
Aba.
Walang gana. Lagi na lang walang gana. Pakiramdam ko, laging kulang. Nandyan nga si nanay, na mahal na mahal ako. Pero, ba't kulang? Kamusta ang araw ko? Ang hirap kaya magtali ng sapatos mag-isa. Naliligo mag-isa. Magtimpla ng gatas mag-isa. Pumasok sa school na walang bumabati sa'yo. Lord, sana bumalik na ang tatay ko. Tay! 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 Wala! Ang sarap talagang gumising sa umaga.
Pretty great dads
Timpla na ang gatas mo.
and one of
Anak, inom ka ng gatas, pampalakas ng buto.
No dad is perfect, but he's pretty darn close a lot of the time. He lets me pop the popcorn
May nagpapaligo sa'yo.
we watch a vid. I'm glad he's my dad.
May nagtatali ng sapatos mo. Ang sarap ng araw-araw kasama si tatay.
My dad. Sometimes I bug him. My dad. It's
Basta yung alas siyete.
Tay!
Anak, pasok ka na.
Opo.
May baon ka?
Meron na po.
Eh, ito ba? Baka kulang yan. Merienda. Hmm. Hmm. Tabi mo na agad, baka mawala. Hmm. O anak, ingat ka. Mag-aaral ka ng mabuti. Mahal na mahal ka ng tatay.
Mahal ko rin po kayo, Tay.
My dad, it's nice to hug him when I'm sad.
Mahal daw ako ni Tatay.
My dad,
Ang sarap marinig ng mga salitang yon mula kay Tatay. Ang sarap madama ang yakap ni Tay.
sure sometimes he's
Tay, panatag ang loob ko pag andyan ka palagi.
the reason why. When we play hide and seek,
Panginoon ko, gabayan niyo po ang aking anak. Ingatan niyo po siya. Naway madama niya palagi ang aking pagmamahal.
bum, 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 ba-dum, ba-dum, bum. My dad, I really love him. My dad, sometimes I bug him.
Salamat po, Lord. Nandito na ang Tatay.
When I'm sad. My dad, my dad is pretty busy, but I know I mean the world to him, even though he says no.